Morning mga paps. So panibagong araw na naman, panibagong biyahe na naman tayo sa Move It. Tingnan natin kung magkano kikitain natin ngayong araw. Sana makadami tayo. Kaya tara, umpisa na natin to. Pinusukan na nga tayo ng una nating booking mga paps. Bali Mandaluyong to Makati lang to. Kaya tara, punta na natin to. Saan pa tayo banda ma'am?
Sa kabila po.
Dito ma'am? Papi.
Alo ka na, saan na tayo pupunta eh?
<laughs> Akala ko dun. <laughs> Inaantok pa yata ako ma'am. <laughs> Be naman ma'am eh. Okay, salamat ma'am.
Salamat.
eighty, binigyan tayo ng eighty-five. May tip tayo ng limang piso. Okay. Yan na nga mga paps, nababa natin si passenger natin, yung una natin booking dito sa Makati. Kaso hindi tayo pinasukan agad ng booking. Nagapang tayo, hanapin natin yung pangalawa natin booking. Liana po. Morning po. Tagalog ma'am.
Yeah. Okay na po.
Okay na po. Tara. Okay dito ma'am. Ano po? Uy. sixty-five po.
Ito po po. Okay na po yun. Thank you po.
Ay, salamat ma'am. Eh, sixty-five ginawang seventy. Tip tayo limang piso. Kahit mga pasahero natin ngayon. Mga mga paps, nababa natin si passenger dito sa ano, Makati. Kaso nga lang, wala na naman pumasok na booking. Tara, gapangin natin, hanapin natin yung pangatlo natin booking. Ayan na nga mga paps, sa wakas, pinasukan na tayong booking. Medyo malayo yung ginapang natin, dito tayo sa Mandaluyong pinasukan. Pero maganda yung pumasok sa atin. Papunta siya ng B G C. Bali may plus fifty siya dito sa app. Baka Grab Pay. Kaya tara, punta na natin to. Kim po. Oh, morning po. Tara ka.
Ah, bilisan natin.
Sana nga hindi umulan. <laughs> Ano? Ambon-ambon. Hindi yan tutuloy, ma'am. Tiwala lang. <laughs> Ah, okay na po.
Ah.
Ha? Po tayo, ma'am. Dito na po. Ito. Sabi ko na nga ba, tiwala lang eh. <laughs> Ah, salamat po. Ah, pinasukan na tayo ng ano, apat nating booking. Bali dito si sa B G C, papuntang Mandaluyong. Lapit lang din yung pick up. Kaya tara, punta na natin to.
Kenneth po. Morning po. Morning. Agar ko. Okay, sir. Ah. Sir, sir. Yeah. Okay na po, sir. Thank you po. Hmm, pinasukan tayo ng booking mga paps. Dito lang din sa drop-off area. Kung saan tayo nag-drop. Bali, Mandaluyong to, papuntang Mandaluyong din sa Kalentong. May tip na naman, plus twenty-five. Mga galante yung mga pasahero ngayon.
Dennis.
Ay. Dennis po.
Apo.
Oh. Pangalan niyo yun, ma'am?
Hindi po, pangalan po ng tatay.
Ah, oh. Akala ko kayo yung <laughs> Dennis. Kakaiba ng mga pangalan ngayon kung gano'n.
Oh.
Sige. Ano, kaya? Yan, okay na yun. Oh.
Wait lang kuya, ayusin ko lang yung palda ko.
Sige po.
Baka ano eh. Sige po, okay na po.
Okay na po.
Apo.
O doon boss ko, ma'am.
Yes po.
Doon po kayo nag-aaral, ma'am?
Opo.
Di ba panlalaki lang yun?
Ano na po siya, co-ed na po.
Ay, gano'n?
After nung pandemic.
Talaga?
Opo.
Napasukan na nga rin tayo ng panibagong booking. Bali, pick up niya dito sa Santa Ana, papunta Makati. Hazel po. Oh. Apo. Morning po. Welcome. Tayo. Okay na po.
Opo.
Ito na, ma'am. Yeah. one hundred. Okay.
Thank you.
Salamat po. May tip na, may tip pa. Tip ng twenty-five sa apps. Tip pa ng piso. Napakabait ni ma'am. Tayo sa Makati ngayon. Kaso wala na naman booking. Tara, gapang tayo. Sa Mandaluyong, hanapin natin yung susunod na booking. Yan na nga mga paps, pinasukan tayo ng booking. Dito rin din sa Makati tayo pinasukan. Nakuha natin booking dito sa Makati papuntang Sampaloc, Manila.
Jerry po.
Ito rin po. Helmet na lang.
Recording ka po yan?
Ha?
Recording ka po?
Oo. Bakit?
Recording ka?
Oo. Okay lang ba?
Apa. Okay lang.
<laughs> Dito na na po. Yeah. Go.
Okay
Salamat po. May tip na naman, limang piso. ninety-five ang pumasahe, ginawang one hundred. Ngayon, may booking na nga tayong kasunod. Bali dito lang sa Santa Mesa, papunta ng bandang Q C. Marityo po. Ay, morning po. Haba. Ah, meron na po.
Excuse me.
Okay na ma'am? Dito po. Yeah. Oh.
Di ba, lapit mo lang.
<laughs> Malapit nga lang. Mabagal lang Sams, no? Mabagal lang dun Sams. Pero kung dire-diretso yun, mabilis sana yun.
Thank you, kuya.
Okay. Salamat, ma'am. fifty-eight. Mga mga paps, may booking tayong kasunod. Kaso medyo malayo yung pick up. Medyo long ride din to. Bali, dito siya sa Manila, papunta ng Makati. Pero okay na rin to. Aaron po. Oh, morning po. Lakar ka. Ay, laglag. Ay, mababasa po. Pwede ba tayo bumalik dito, ma?
Oo.
O ganun tayo. Diba? <laughs> Ay, okay na kayo, ma'am? Okay na po.
Yung bag ko.
Sige po. Okay na po.
Oo.
Eh, ma'am, dito po. Ito na siya nakapin.
Oo.
Dito po.
Saan? Diyan lang naman yung di ba patawid?
Ah, po.
Magkano yun, kuya? one ten?
one hundred eight.
Ha?
one hundred eight.
one ten.
Okay po. Salamat po. one hundred eight. Bigyan tayo one hundred ten. May tip tayo dos. Oh, dito tayo sa Makati. As usual, wala na naman booking. Tara, hanapin natin yung kasunod na booking. Gapang-gapang muna. Ayun na nga mga paps, pinasukan na nga tayo ng booking. Bali ang pick up niya dito sa Mandaluyong. Papunta lang din ng Makati to. Ay. <laughs> Kala ko nasaan. Aileen po, no? Hinahanap ko kung nasaan yung ano. Shower cup, no? Ah, Ah, medyo traffic sa Makati ngayon. Dami sasakyan. Ah, okay na po, ma'am?
Hmm. Ano po? Sa may itim lang po na gate.
Haba?
Itim na gate.
Ano ma'am dito? Ah, itim na gate?
Apa.
<laughs> Ito po.
Okay. Apa. Thank you po. Ingat lagi.
Okay, ma'am, salamat po. Ngayon na nga mga paps, bali time check muna tayo, nine forty-five. Medyo alanganin tayo sa incentive ngayon. Nakasampung booking pa lang kasi tayo. Hindi natin naabutin yung thirteen bookings ngayon. Pero okay na rin yun, plus two hundred din naman yun. Bali, magpapahinga muna tayo, merienda muna tayo saglit. Tapos bakbak ulit tayo. Oh, dito na po.
Opo.
Iya. Yo.
Sukli po siguro.
Ha?
Sa one hundred po.
Meron po. one hundred seventy-five. Salamat po. Yun na nga mga paps, bali nagbiyahe na nga ulit tayo. Nakapaghatid na rin tayo ng pasahero. Dito tayo sa Intramuros ngayon. Kaso hindi pa rin tayo pinapasukan ng booking. Time check nga pala muna tayo. eleven oh nine na. Kaya medyo mainit na. Tara, hanapin muna natin yung sunod na booking. Pinasukan na nga tayo ng booking. Bali dito lang sa bandang gilid ng Intramuros lang din. Bali nakuha nating booking. Papunta siya ng, ng Pasay. Sa may bus terminal. Ha?
Eh sir, meron ng book dito.
Meron sir.
Bababa na.
Hans po. Saan kayo banda sir?
Sa may D L T B lang, boss.
Hindi, saan kayo banda?
Ah, andun ako.
Ando kayo sa kabila. Lakad pa tuloy kayo. <laughs>
Okay na, boss.
Okay sir?
Okay na, boss.
Ah, dito lang tayo sir.
Yeah.
So, ay, sumabit.
Okay na, boss. Thank you.
Okay to sir. Okay, salamat po.
ninety-two, binigyan tayo ng sandaan. Tip na naman tayong eight. Ano mga paps, nakakuha na tayo ng booking. Bali dito lang sa McDo, yung tabi ng Jackliner. Sana makita agad natin. Medyo magulo dito sa lugar na to eh. Hello po. Asan po kayo banda? Ah, wala po akong pantawag. Wala po akong pantawag eh. Pakisabi po, nandito na po ako. Sa may McDo po mismo, nandito po ako. Opo. Bayan, ang init. Phew. Kay Mama Emily po. Emily.
May jacket po kayo, sir?
Jacket po.
Aha.
Ay wala po, hindi po ako. Hindi po kasama sa amin yung jacket. Di po. Ay. Ano naman? <laughs> May bitin pa. Okay na ma'am? Opo. Woo, init. Eto. Yeah. Ah po. Ito. Sige, kaya niya mo. <laughs> Uy. <laughs> Oh. Okay lang kayo, ma'am?
Binayaran niya po, hindi po.
Ay, hindi, ma'am. Kailangan pa ng collect cash.
Magkano po?
seventy-seven.
Ha?
seventy-seven.
Buti nakita ko kagad.
Ha? Salamat po. seventy-seven lang pamasahe, eighty yung binigay. May tip na naman tayong tres. Dito tayo sa Manila ngayon banda. Walang pumapasok na booking. Palikot-ikot muna tayo. Hanap tayo ng booking na papasok. Yan na nga mga paps, pinasukan na nga tayo ng panibagong booking. Bali, dito natin siya na pick up sa may Paco, Manila banda. Tapos papunta siya na Santa Mesa. Taas niya po. Yeah. Okay na ma'am? Ah, okay na dito? Ilan ko? Diba? thirty-five. Salamat po. Ang bagong booking na tayo. Bali dito siya sa Magsaysay Boulevard, papunta ng San Juan. Meron po. Yo. Okay na po. Okay na po.
Nakakard ako, no?
Okay na po.
Thank you, kuya.
Yung helmet na sir. <laughs> Salamat po, salamat. Dito tayo sa ano, sa may Cardinal Hospital, sa may San Juan. Walang booking na pumasok. Punta dito. Ah, hanap tayo ng booking sa labas. Siguro tayo ng Mandaluyong. Ano nga mga paps, paglabas natin dito sa ano, sa hospital dito sa may San Juan, na pinasukan naman agad tayo ng booking. Bali San Juan papuntang Pasig, Kapitolyo lang to. Medyo malapit lang din naman yung pick up. Kaya tara, punta na natin to. Lydia po. Oo. Oh. Tara, kap. Okay na po. Ah. Tayo ma'am. Init. Diba? Okay na ba to? Ay, salamat po. seventy-seven lang pamasahe. Binigyan na tayo ng one hundred. May twenty-three na naman na tip. Ayun na nga mga paps, pinasukan na nga tayo ng booking. Dito na tayo pinasu- pinasukan ng booking, bandang Mandaluyong na. Sa may crossing. Bali, ang nakuha nating booking, Mandaluyong papunta ng Pasig. Lapit lang din yung pick up dito. Kaya tara, punta na natin to.
For Shane.
Crescent po. Sir ka.
Hindi na, kuya.
Hindi na po. Layo ng pamalengke mo, mama.
Oh, may bibisitahin lang.
Oo.
Kahawak naman, kuya.
Sige po.
Bayad na rin ako para direct.
Bali, magkano po ba yun, ma'am?
ninety-two.
Ha?
ninety-two po.
ninety-two. Ayan, bayad ko po. Thank you po. Okay na po, ma'am?
Okay na.
Saan po tayo, ma'am?
Dito lang.
Ito na po. Ah. Okay na po. Salamat po. Dito na lang siguro natin tatapusin itong biyahe natin mga paps. Bali, nag-umpisa tayong bumiyahe o nakakuha tayo ng una nating booking, five fifteen ng umaga. Tapos ngayon, nakuha natin yung huli nating booking, one twenty ng hapon. Bali, bumiyahe tayo ng walong oras mahigit kay Move It. Tapos nakakuha tayo ng disisiyeteng booking. Sa disisiyeteng booking na yon, nagkaroon tayo ng net earnings na one thousand five hundred forty-nine.
May kasamang, kasama na yung mga tip dyan ng customer kanina. Yung mga binigay nila sa app. Bali, sandaan din yun. Pera pa yung mga binigay sa atin na barya-barya ng mga customer na nag-cash. Saka nakuha rin pala natin yung ano, yung A M rush hour incentive na plus two hundred. ten bookings lang nakuha natin kanina kasi hindi natin inabot yung thirteen bookings, kaya plus two hundred lang tayo ngayon. Bali tumotal tayo ng one thousand seven hundred forty-nine. Tapos kanina pala bago ako bumiyahe, nagpagas na rin ako ng ano, ng two hundred. Kaya i-minus na lang natin yun sa one thousand seven hundred forty-nine. Bali one thousand five hundred forty-nine yung pinaka total net earnings natin. Kaya hanggang dito na lang siguro mga paps. Kita-kits na lang sa kalsada at ride safe sa ating palagi. Bye-bye!